Hello, good morning. Yan o, maluluto ng aking ginugulay. Yan ang ginataan na talbos ng kalabasa. Yung dahon niya na talbos. At may halo na sigarilyas. Siyempre, may sahog na dilis. Lalagyan ko na ng unang ginata. Kasi luto na. Yan o. Pasasarapin natin to. Ganito ang buhay dito sa Guam. Magluto-luto naman tayo ng gulay. Yan ang importante dito. Kukuluan pa natin para maluto yung gata. Ayan o. Hello. Ganito ang buhay sa Guam. Kailangan masipag lagi dito. Yan. Tikman natin ang lasa niya. Sarap. Dagdagan natin ng konting asin para lalong sumarap. Ayan o.
Ay, kani cooler.
Pasasarapin natin to kasi
Pasarapin mo yan, boy, ah.
Overcook na.
Ayun, oh.
kailangan talagang lasang-lasa siya para masarap kumain.
Pag-uwi ka dito.
Sarap talaga.
Uy.
Yan ang mga luto ko.
Uy.
The best.
Ulalam!
Sarap.
Sabaw pa lang.
Pwede na. Patayin na natin ang apoy kasi luto na. Baka masobrahan. Kain na tayo guys. Pwede na. Ano pang hinihintay? Kakain na tayo. Kainan na.
Wow.
<laughs> Wow, sarap. Talaga naman. Dami mong makain ito. May gata. Bye-bye.